Yan ang hirap sa inyo! Puro kayo akala! Akala nyo okay lang ako? Akala nyo masaya lang ako? Akala nyo madami akong pera? Pwes akala nyo lang yung lahat! Kasi ang totoo, hindi ako okay! Hindi ako masaya! Wala na akong pera kasi pagod na pagod na ako! Hirap na hirap na ako! Kamustahin nyo naman ako! Huwag niyo kakamustahin niyo lang ako dahil kailangan niyo ng pera, kailangan niyo ako, kailangan niyo ng tulong. Kamustahin niyo ako dahil sa tingin niyo, kailangan ko kayo. Yun yung kailangan ko!